Welcome to... Mga madam, ang ganda ng airport ng... Here in the Philippines?
Madaling araw pa lang mga madam, kailangan na namin pumunta sa airport at baka mahuli po kami sa aming flight.
Yan.
Taray flight! Ang ilan sa inyo baka alam na talaga kung saan ako pupunta pero mamaya ko na po i-reveal dun sa mga hindi pa nakakaalam. Yung pupuntahan ko mga madam is sobrang tagal ko ng dream na mapuntahan. Nung nagwo-work pa po ako mga madam, pinag-ipunan ko talaga ito. Pero teka mga madam, i-share ko lang sa inyo yung first time kong pagsakay sa airplane na mag-isa lang po talaga ako. Kasi magkahiwalay po kami ng kapatid ko ng airline. Mas social yung sa kanya, ako pang sipupak lang talaga ako, yung pang budget friendly lang. Sa mga kagaya ko pong first time at nagbabalak na pumunta sa ibang lugar, ang first niyo pong hahanapin is ipakita niyo mismo yung inyong ticket.
Domestic entrance sa'yo.
Kasi scan po yung Q R code doon. Ito nga po pala ako naghihintay. Pwede pong yung ticket nyo is yung hard copy or pwede pong online lang. At para malaman nyo kung anong oras ang flight nyo, dito nyo po makikita yung schedule nyo. Yung make sure po na listen nyo po talaga ng mabuti kasi baka malampasan kayo. Isa pa para hindi kayo mainip, kinailangan ko po na magdala ng iPad at ng mga panoorin. Since bawal po ang tubig doon, bumili na lang ako. After po na ma-announce yung gate kung saan talaga ako pupunta, pumunta na ako syempre. Baka maligaw pa tayo at maiwanan. Naku, kasayang naman. Sa one three three B po pala ako naka-assign. So, nagkaroon po ba kayo ng idea doon sa mga shinare ko? Sana nga po ay nagkaroon para ma-idea na kayo kung kayo po ay mamamasyal sa ibang lugar. At habang nag-i-enjoy nga ako dyan mga madam, muntikan pa akong malublad.
In California?
At ito ang dahilan.
Here in the Philippines?
Pero alam nyo ba mga madam, sobrang bait ng mag-asawang yaan. Hanggang dito sa sasakyan, nakasalubong ko pa sila at nakasama. By the way, nice to meet you Nikki and your husband, Uncle John.
We're going to standing ovation.
Taray, biglang nagkaroon ng uncle, di ba? Pagkatapos po palang pumasok kami sa gate, meron po palang bus na papunta doon sa airplane mismo. Alam niyo mga madam, sobrang blessed ko po talaga kasi pangarap ko lang talaga ang biyahe na ito.
Yes. For memories?
Yung pangarap na yon ay nagkatotoo na po pala. Sobrang salamat po sa pagpapala na ito. Sobrang happy ko pa dyan, nakapture pa si Kuya dyan.
There, the plane!
Kuya, shoutout sa'yo! Actually mga madam, second time ko na po itong pagsakay ng airplane pero limot ko na po yung experience na yun. Kaya lahat ito parang bagong experience lang talaga sa akin. At hinihiling ko mga madam na sana malapit talaga ako sa bintana at nangyari nga. Ito pa mga madam, wala talaga akong katabi sa aking upuan. So yung tatlong upuan, ako lang talaga. Diba ang saya-saya? Meron nga po palang mga safety regulation dito. Ayan, yung mga card na yan.
Kanina ang saya-saya ko pa mga madam, pero kita nyo naman habang umaakyat or lumilipad yung eroplano, <laughs> ito na yung itsura ko. Muntikan talaga akong tumawag ng uwak dyan mga madam. Pero napigilan ko mga madam kasi nakita ko ang ganda ng langit. Ulap pala, mali. Sa mga first time ulit na sumakay, ganito rin po ba yung naramdaman nyo? After mahigit isang oras mga madam, sobrang bilis lang po pala ng biyahe from Manila to dito.
Welcome to Palawan!
So ayun na nga, nandito ako sa city ng mga Opa, edi Palawan, Puerto Prinsesa. Akala ng mga friend ko nagpunta ako sa ibang bansa. Nawaw, mali ba kayo? Pero pangarap ko din na makapag-flight sa ibang bansa. Pero as of now, dito muna tayo sa Puerto Prinsesa, Palawan!
Prinsesa na. Ayan, look! <laughs> Dream.
Maliit lang po pala yung kanilang airport mga madam, pero napakaganda at napakalinis.
Cargo, domestic. Ah.
Makikita nyo po mamaya. Ito mga madam, may mga pa-welcome sila dyan na pwede kayong magpa-picture. And ayan po yung kaganda yung kanilang airport.
Mga madam, ang ganda ng airport ng Palawan. Look! Ang ganda. Hmm. Kaso nga lang walang kainan pala dito. Meron ditong coffee lang. Lalabas ka pa para kumain. So, may hinihintay pa ako para makaalis talaga o makapunta talaga dun sa pupuntahan ko. Samahan niyo ako mga madam.
Since mga madam, yung aking kasama is wala pa, kailangan kong maghintay dito for five hours. Yes, for five hours, kaya pumunta muna ako dito sa B O C, kanilang coffee cafe. Ano ba yan? Coffee shop ba? Ah, bahala kayo ah. Ang ganda ng kanilang coffee shop mga madam. Meron din po silang mga snacks. Meron din po silang mga bread, mga light snack na nandun sa kanilang menu. Pumili lang po ako ng strawberry frap. Dito na rin pala ako nag-lunch mga madam. Ang in-order ko is ramen lang. At medyo mahal po pala ang mga pagkain dito sa airport. Kaso nga lang wala akong choice kundi bumili kasi dito ako tatambay habang hinihintay ko yung aking kapatid. In fairness, masarap naman talaga mga madam. At habang naghihintay ako dito mga madam, nag-enjoy pa rin naman ako.
At alam nyo ba mga madam, talent ko rin po ang maghintay. Magkaroon ng mapaghintay na saloobin. Totoo, walang joke. Magaling po talaga akong maghintay. Basta meron akong panoorin, hindi mo ako basta-basta maiinip. At syempre merong pagkain, di ba? Sinong maiinip kapag may pagkain? At ito pa mga madam, hindi ko po akalain na may susundo pa po pala sa amin pagkadating ko dito sa airport. Kaya ito, nandito na ako sa sasakyan at ihahatid na po kami sa hotel. Mga madam, alam nyo ba, sobrang linis pala dito sa Palawan. Ito po yung palabas sa airport nila. Teka pala mga madam, madami po pala itong part. Kaya dyan lang kayo, huwag kayong aalis.